Naalala mo yung ano, yung nag-warehouse tayo?
Bakit?
May ano kang, ano ah, five hundred nun ah.
Ha? five hundred?
Oh, lasing ka kasi nun eh.
<laughs> Hindi ko alam yan. May utang pala ako five hundred. Masarap talaga yung hot cake, no? Um, kaya paborito ko rin to eh, yung kabataan ko.
Hindi ka lang matanda, ulyanin ka pa eh.
No, bago luto. Yan, oh. Mainit-init pa.
A few moments later.
Yung ano na to, yung nag-hot cake na to, may ano to sa akin, may utang, tinataguan ako nito. Ayun, nakita ko, susundan ko siya. Tapos, kung saan man siya pipisto, uh, diskartehan ko ng kain yun para quits kami sa utang niya. <laughs> Ayun, oh, susundan natin kung saan hihinto. Hoy! Saan punta mo?
Sa dulo.
Ah, kumusta? Kumusta? Ngayon lang tayo nagkita.
Ayos naman.
Ah, sige.
Nice.
Yan, kakain tayo. Ayun o. Nagtinda ka na pala ng hotcake. Pala, sige. Kakain ako mamaya ha. Okay. Kainan ng kainan ng kainan ko to para <laughs> dadamihan ko. Kasi may utang sa akin na two hundred. Di, kakainin ko ng halagang two hundred. <laughs> O, di ba? Ah, two hundred fifty para kasama na yung tubo kasi matagal na din niya nabayaran. Tara. Ah, alam, ang sarap ng luto mo ah. Yun. Yan, pa, kain ako.
Ilan, ilan gusto mo?
Eh, gusto ko yun lahat. <laughs> Ubus, ubusin ko yan lahat. Ilan ba yan? Ayun o.
Hmm.
Sarap dito ah. Oh. Yan, ka kain tayo. Ikaw lang ba ano ito? Ikaw lang nagluluto?
Oo, ako na.
Ah.
Ano? Masarap ba?
Alin?
Yung luto?
Ay, oo naman, siyempre. Masarap talaga. Luto, dami. <laughs>
Nice.
Sarap ng luto niya. Sarap. Ano, hot cake daw, di ba? Hot cake.
Ah,
Mm. Siguro tagal ka nagluto nito, no?
hindi, hindi pa masyado pero oo, ako na lang.
Ah, ikaw lang nagtimpla. Um, Kakain tayo ng dalago, da, halagang two fifty kasi yung utang niya sa akin two hundred. Ngayon, kumain tayo ng halagang two fifty nito para quits na kami. May ano pa ko, tubo na si Quinta, ah, di ba? <laughs> Ganun lang.
Kapal mo!
Mamaya, ubusin ko yung paninda niya doon. Dito pala siya na pwesto kasi maano pala rito. Tuwing hapon pala dito, madami daw tao rito. Yan. Marami daw tao rito pagka dating ng mga alas kwatro daw. Kasi ano pala to rito, jaggingan. Ano. Talagang ano dito, maluwag, malawak pala rito.
Oo.
Kaya pala dito daw siya napwesto kasi mas mabenta daw dito. Yan. Mamaya-maya daw, marami ng ano, marami ng customer.
Hmm.
Pare, ang tagal mo nawala. Saan ka pumunta?
Ay, nag, ano kasi ako, nagta-tracking ako. Kung saan-saan ang biyahe namin.
Hmm,
Hindi, hindi ko kinakaya doon. Kasi ano, napuyat. Ano, nasira yung, na, at saka nasira din ang ano, yung truck namin na ginagamit. Ayun, nag, ano muna ako, nagtinda muna ako ng ano, extra ano.
income.
Oo.
Ah, kaya pala. Ano, ano yung biyahe nyo sa mga probinsya?
Oo, kung saan-saan.
Ah, ano yung ano?
Minsan, Bicol, ano, sa, dyan sa may Baguio, binibiyahe.
Layo pala, ano? Ano, ano yung mga karga?
Mga sabon at ano, yung mga pabango, mga,
Ah, kaya pala ikaw nagluluto ka ngayon. Extra income, no?
oo.
Ah, pero masarap yung ano, niluto mo, paborito ko rin yan.
Mm.
Isa sa paborito ko.
Wait lang.
Kwentahan.
Ay,
Ikaw nag ano palamig?
hindi, ano lang. Kay, na ano ako. Nagpalamig ako dati, kaya lang hindi nauubos.
Yo, boss. Di, pamigay mo para ubos. <laughs> Ano na?
Namimigay ko na nga eh. Hindi pa rin nauubos, dami kasi.
Okay nga. Pag di maubos, pamigay. <laughs> Kaya ako magtinda, ako magtinda yan. Ako magtinda mamaya, ubos yan.
Dalawa, dalawa na lang. Ay, dalawa na pala.
Ako magtinda, ubos to. <laughs>
Dami na.
Yan ang masarap dyan, oh. Star Margarine. Margarine tsaka ano, sukal.
Luto pa mamaya yan. Naubos. Paubos na yun. Mamaya daming tao na. Si Dodong, tubong ano yan, Mindanao. Saan yan sa inyo, Dong? Saan yan sa inyo, Dong? Ayan. Extra. <laughs> Extra. Mga dumadaan, ayan, namimili. Mga sasakyan, motor. Dami din nabili pala rito sa kanya. Kaya ayos din yung ano, ayos din yung ginawa niya na business. Yan, pagkain. Ang dami kong nakain. Eh, busog na busog na busog, oh. Halagang two fifty ba naman kinain ko eh.
Ano?
Twenty-four hours later.
<laughs> Uwi na, uwi na ako.
Oh, ay.
Naalala mo yung ano, yung, uh, di ba may utang ka sa akin na two hundred? Eh, kinain ko doon, di ba, two fifty. Eh, quits na yun kasi, siyempre, yung fifty, bale yung tumagal na di tayo nagkita, di tabla na tayo.
Ah, ganun ba?
<laughs>
Pero, naalala mo yung ano, yung nag-warehouse tayo?
Bakit?
May ano kang, ano ah, five hundred no na, five hundred no na, five hundred no na.
Ha? five hundred?
Oh, lasing ka kasi noon eh.
<laughs> Hindi ko alam yan. May utang pala ako five hundred eh. Yun, no? Binabati kita, Dodong Rino, na happy, happy birthday. Sana magkajowa ka na. <laughs> Happy birthday!